Isa rin sa veteran comics illustrator na nagdibuho sa mga local comics publication si JessieSantos. Isinilang siya noong June 24, 1929 sa bayan ng Teresa, Rizal. 14 anyos pa lang nang magsimulang gumuhit sa comics si JessieSantos, kung saan he was influenced by the Dean of Philippine Comics and national artist na si Francisco B. Coching. Isa sa pinaka-early illustration niyang ginawa ay ang seryeng Kidlat, katandem si Dami Velasquez at nalathala sa mga pahina ng kauna-unahang aklat comics sa Pilipinas, ang Halakhak Comics. Since then, nagtuloy-tuloy na ang kanyang illustration career. Nagdibuho siya ng cover illustration sa Filipino Comics ng Ace Publication noong 1948. Dito rin niya iginuhit ang mga early illustration niya. Nakatandem niyang muli si Dami Velasquez sa nobela nitong DI-13 noong 1950s na nalathala sa Filipino Comics. Nakatandem niya si Pablo S. Gomez sa mga nobela nitong Busabos noong 1956, Batas ng Alipin noong 1958, ROTC, at ang Paula na sa Liwayway Magazine nalathala. Si Mars Ravelo ay nakatandem niya sa mga nobela nitong Babalu noong 1954, Boksingera noong 1955, at Inspirasyon na naisadula rin sa DCPI. Si Dolores Bello ay nakatandem niya sa nobelang Malamig na Apoy noong 1957. Si Aurelio Felipe ay nakatrabaho niya sa nobelang Mga Damong Makamandag. Ang iba pang nakatandem niya ay sina Greg Igla de Dios sa nobelang Dar Aguila na nalathala sa Pioneer Comics ng Graphic Arts noong 1966. Si Bienvenido Ramos with co-writer na si Benjamin Pascual ay sa nobelang Pilibustero sa Liwayway Magazine noong 1959. Si Clodualdo del Mundo ay sa kanyang Alias Agimat noong 1964. Ang ilang short stories na naiguhit niya at naicompile ko ay ang kwentong Lakambini ni Pablo S. Gomez, Dote sa Kasal ni Manuel Ramirez, Mahal Kita Maniwala Ka ni Nerissa Cabral, Hiram na Katawan ni Marcelo B. Isidro, Siya ang Papatay ni Melchor Mendoza, Ako'y Nauuhaw ni Sione Alcazar at marami pang iba. Noong 1969, JessieSantos moved to the United States kung saan dito ay nagkaroon siya ng chance na makapagdibu sa Western Publishing at Gold Key Comics. Ang pinakaunang ginawa niya dito ay maging inker siya sa number 1 issue ng Microbots noong 1971. Then naging artist siya sa Brothers of the Spear. He also co-created the comics character Dagar the Invincible at sa Trag and the Sky Gods. Gumawa rin siya sa The Occult Files of Dr. Spector.
Ayon kay JessieSantos, sa Gold Key Mystery Comics Digest ay marami siyang sinulat na story and at the same time illustrated it. Ayon sa talang nabasa ko, tumanggap din ng offer si JessieSantos mula sa Marvel na gumawa sa Conan the Barbarian series pero tinanggihan niya ito. Noong 1980, iniwan ni JessieSantos ang comics illustration at pumalaot sa advertising and animation design. He was involved in some series like Bionic 6, Black Star, Dino Riders, Jem, and Tiny Toons Adventures. Nag-retire siya noong 1998. Nakilala rin si JessieSantos sa kanyang portrait painting kung saan ilan sa mga naipinta niya ay ang mga larawan ni na Senator George Senovich at ex-US President na si Jimmy Carter. Noong April 27, 2013, yumao si JessieSantos. Siya si JessieSantos, FilipinoKomiksIllustrator at ang mga naiguhit niyang obra sa comics.
Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.